Hello Pilipinas! Magandang buhay po sa inyo at saan man pong sulok ng mundo na may Pilipino, magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 10 piso Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, 2006, Republika ng Pilipinas. Ito po ang ating tatalakayin ngayon at pag-uusapan. Ang 2006 na ito, yan, medyo maganda-ganda to, medyo luma-luma pa. Ito, sa atin to, ano ha, sa atin, hindi pa ito, ano ha, hindi pa ito binibili. Kasi nga, ginagamit pa natin, kasama pa sa sirkulasyon. Kung sa ano, bawal po ibenta to. Kasi, ano to ha, bawal po yun. Bawal po yun. Pinapaalala ko lang po. Pero ito naman pong coins na to, sa ibang bansa po, meron na po siyang mga ano ha, meron na po siyang presyo. Kung sa ano, wala naman sila nalabag na batas sa labas ng bansa eh. Pero sa atin, kaya nga <laughs> hindi pa pwede ano to, bilhin to. Yan, 2006. Pero titingnan po natin yung mga presyo niya sa labas ng bansa. Yan. Titignan natin ang mga presyo niya. Pero yan, ito ha, ano yun natin. Gagalaw ko na ang ating camera. Oops, bago ang lahat, meron nga pala tayong pa-shoutout dito. Darwin Cachero, meron din ako niyan. Pa-shoutout po, yan. Good evening po sa lahat. Salamat. Darwin Cachero, shoutout sa iyo. Ito, Kia Cruz, pa-shoutout po. Mayroon akong ganyan. Kia Cruz, shoutout sa iyo. Dars Marcelino, pa-shoutout po sir. Dars Marcelino, shoutout sa iyo. Dennis Okop, gandang umaga bossing. Thanks sa info. Pa-shoutout po. Salamat and God bless. Dennis Okop, shoutout sa iyo. Ito, Lito De La Torre, sir, pa-shoutout po. Lito De La Torre, shoutout sa iyo. Yan. Sopronio Manata Jr., pa-shoutout po. Meron akong ganyan na 10 piraso, 5 piso na 1997. Yan. Sopronio Manatad, shoutout sa iyo. Diba? Ramil Biana, bossing, shout out sa iyo. Ramil Biana po, Cainta Rizal, ganda talaga. Sana more pa. Okay, more, more pa. Ramil Biana, shout out sa iyo. Sena Aborde, Sena Eborde, pa-shout out naman bossing. Rodelio Eborde ng Buwan, Batangas. Thanks and God bless. Sena Eborde, shout out sa iyo. Rodelio Eborde, shout out sa iyo. Yan. Nasaan na ba tayo? Ito. Ito naman kay ano, Damaso Lopez Nonoy. Pa-shout out Los. Okay. Damaso Lopez Nonoy, shout out sa iyo.
Ito naman, Hermes Perialde, salamat sa update, sir. Pa-shoutout na din sa susunod mo from Tondo, Manila. Hermes Perialde, shoutout sa'yo. Ayan, punta na po tayo dito sa eBay. Doon sa 2006, balik na po tayo sa 2006. Ito, ang 2006 ay ang kanya, yan. Ipinagbibili niya po, ayan. Yan. Philippine 10 piso, 2006, Manila. Yan. Pinagbibili niya po ng $9.72. Yan po ah. Kanya po ipinagbibili ang 2006. Yan. Ang nagbebenta ay si Numis Corner. Yan. Member since 2016. Member since 2016. Location, France. Yan. Taga France pa, tagalabas ng bansa. Sila, pwede na sila magbenta ng mga coins natin kasi nakalabas na ng bansa, nakapag-abroad na yung coins <laughs> natin, na di-display na po nila doon sa malaking-malaking tindahan ng coins sa Amerika. Sana tayo rin pagdating ng araw ay maging seller sa ano, sa eBay. Pero dumarami na ano ha, dumarami na mga Pilipino nagse-seller sa eBay. Napapansin ko na po yan. Ito, tignan naman natin yung presyo niya sa Numista. Ito, ang presyo niya dito sa eBay, binibenta niya 9.72. Pero ito naman kay Numista, ang pupunta naman natin kay Numista, yung kanyang presyo, yung pinaka-value, binabaluhan na ni Numista. Sandali, natin yung ano, yung ating cellphone. Yan. Yan, para medyo maliwanag. Ayan, 2006. Yan, kita ba? 2006. Ayan. Fine. Ayan, 27.90. Pero ang pinaka-presyo niya eh, almost uncirculated, 156.15 para sa 2006. Kasi ano, pinaka-value niya, medyo mataas ha, 156. Kung sa ano, hindi na siya bababa sa 156 ang bentahan nila ron. Doon sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika, bagkus tataas pa. Tignan naman natin sa doon sa NGC, yan, kay Numista yan eh. Ito, NGC, yan. 2006, yan. eBay, Shop Now, dollar sign. Shop Now, dollar sign, yan. Ayun, 2006, yung naka-yellow. Naka-yellow siya kasi kumbaga sumikat siya ron sa ano eh. Doon sa labas ng bansa, ang kanya pong presyo ay naka-yellow. Madaling tandaan yan. Para medyo mapabilis tayo. $4. Yan ang kanyang presyo. $4 sa 65. Yan. Okay po. Sana po yung nakapagbigay ako ng konting impormasyon, konting aliw para sa pangungulekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang presyo, value, halaga ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli po, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.